Ang pagsunod sa Diyos ay kinapapalooban ng pagpapasakop sa kalooban ng Diyos, kaparaanan ng Diyos at kapanahunan ng Diyos. Ang bawat isa sa mga ito ay may kani-kanyang hamong binibigay. Sa kalooban ng Diyos, halimbawa, minsan di naman mahirap malaman dahil nandyan ang salita ng Diyos. Pero ang problema ay hindi natin matanggap dahil iba ang nilalaman ng kalooban natin. May mga bagay kasi na ayon sa ating pananaw, eh gustong-gusto na natin. At yun ang pinakamainam. Kaya may mga pagkakataon na hindi tumutugma yung gusto natin sa gusto ng Diyos, kahit na alam nating mas marunong ang Diyos kaysa sa atin. Ang isa pang hamon ay ang kaparaanan ng Diyos. Kasi kahit tama ang isang bagay, kung mali ang pamamaraan, ay mali pa rin ito. Minsan parang gusto nating pangunahan ng Diyos at pakialaman ng kanyang mga pagkilos o kaya ay ipilit yung diskarteng mali. Kakaibang challenge din ang kapanahunan ng Diyos. Kasi minsan, atat na atat tayo at gusto na natin na ngayon na agad o agad-agad na. Na kapag ang isang bagay ay hindi umayon sa timing na gusto natin, either nawawalan tayo ng pag-asa o nanghihina ang pagtitiwala natin sa Diyos. May ganitong karanasan sa Bible. Nang mabalitaan ito ni Jesus, sinabi niya, ang sakit na ito'y hindi tutungo sa kamatayan. Nagkasakit siya upang maparangalan ng Diyos at sa pamamagitan nito'y maparangalan din ang anak ng Diyos. Nagkasakit at namatay si Lazarus at nagtataka ang lahat dahil mahaba pa ang panahon nung malaman ni Jesus na may sakit ang kaibigan. Pero bakit? Bakit parang hindi siya nagmamadali upang pagalingin ito? Nung mamatay si Lazarus ay merong kalungkutan dahil tila binigo sila ng Diyos. Mahalagang maunawaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay kagalingan ang solusyon. Ang mahalagang aral dito ay iba ang takbo ng oras sa Diyos. Yung tingin nating late na tugon ay hindi late sa paningin ng Diyos. Ang limitasyon natin sa panahon ay hindi limitasyon ng Diyos. Tandaan din natin na delays are not denials. Maaaring may ibang mas mataas na layunin ng Diyos na hindi pa natin nakikita at naunawaan. Lagi mong alalahanin na ang Diyos ay mas marunong at siya ay makapangyarihan sa lahat. Kaya dapat sabay-sabay ang pagsunod sa kalooban, kaparaanan at kapanahunan ng Diyos. Kung sakaling ikaw ay naiinip na sa pagkilos ng Diyos, magtiwala kang alam niya ang kanyang ginagawa at ang kanyang kalooban, kaparaanan at kapanahunan ay nananatiling palaging pinakamainam. Asa ka pa, ha?